Or puntahan ng Team Daddy Frankie, magbigay lang po kayong complete name, complete address para mapuntahan namin kayo mga kababayan. Kasi pag nagawi kami sa area na yon at once na napili yung lugar nyo, direct to the point, hahanapin namin kayo. Nick Ferrer, dito sa amin, S. Malasiqui po, Daddy Frankie.
Tao po! Tao po!
Tao.
Tao po! Tao po!
Ay, hello.
Daddy Frankie!
Hello. Si ano yan ah?
Daddy Frankie!
Hello.
Gulay po! Gulay! Bili po kayong gulay! Daddy Frankie!
Teka lang, teka lang mga kababayan.
Tao po!
Mga kababayan, merong nagtitinda ng gulay.
Ay, hello.
Tao po, Daddy Frankie! Gulay po!
Oh. Ba't nakarating ka dito?
Hinanap ko po talaga kayo, Daddy Frankie, kasi nakita ko po yung vlog natin.
Ha?
Nakita ko po kasi yung vlog ko.
Oo.
Yung pinost ninyo, nakita ko po nag-viral po.
Oh. Oo.
Kaya hinanap ko talaga kita.
Oo.
Pero bili po po yung gulay.
Ha?
Bili po kayo ng gulay.
Ilapag mo, ilapag mo. Ilapag mo.
Daddy Frankie, bilhin niyo po ako ng gulay. Hinanap po talaga kita, Daddy Frankie.
Ha?
Hinanap po talaga.
Hinanap mo ko.
Opo.
Bakit mo ko hinanap?
Meron po ako sa inyo. Nakita ko po yung vlog natin na nag-viral.
Oo.
Kaya hinanap ko po kayo.
Hinanap mo ko.
Opo.
Mm.
Kaya, bili po kayo ng gulay.
Bakit lumusong ka, nagtitinda ka, eh, umuulan, no?
Eh, hinanap ko po talaga kayo, Daddy Frankie.
Basang-basa ka na.
Dito lang naman po ako sa malapit. Eh, rota ko po rito para magtinda ng gulay. Nagtanong-tanong po ako para matuntun ko po itong pinagkaanuan ninyo, tintiran ninyo.
Ah, ano ba yan? Eh, pero, bakit ka nagpabasa?
Eh, hinanap ko po talaga kay Daddy Frankie kasi gusto ko po sana tulungan niyo rin ako.
Mm. Oo nga pala.
Kaya,
Alam mo, napanood mo yung vlog natin.
opo, opo.
Unang-una, hingi akong dispensa sa'yo. Pangalawa, sa mga viewers natin. Talagang nabash ako ng husto kasi, tawag nito, hindi nila nagustuhan yung biro ko. Kasi sa totoo lang, nung time na kinikwentuhan mo ko, hindi ako naniniwala sa sinasabi. Kumbaga parang 50-50 kung maniniwala ba ako o hindi.
Pero totoo po yun, sir.
Oo, kaya nga sabi ko, pasensya ka na.
Opo.
Parang medyo nagkaroon din ako ng guilt sa sarili ko. Pero O intimano talaga. Kasi mga kababayan, pasensya na po kung hindi nyo naintindihan yung biro ko. Hindi naman po ganun talaga yung aking pananaw. Una mga kababayan, nagulat lang ako kasi nadaanan lang namin si nanay nung time na yon kasi may tinulungan kami doon sa area, banda nila. Tapos inalok lang niya ako, tapos ang bungad niya, yung sinasabi niya na anak niya na naghahanap ng lalaki mga kababayan.
Problema.
Kaya parang hindi ako naniniwala. So binili ko lang yung presyo ng paninda niya is 300 lang yata. Pero binigyan kita 500.
Opo.
Tapos nagalit pa sila nung pinalipat ko yung bata. Mga kababayan kasi, bawal po kasi yung iyak na bibidyohan na iyak ng iyak ang bata. Kasi habang binablog ko siya nung time na yon, marami naman tao sa likuran, mga kamag-anak nila, kaya pinahawak ko sa kamag-anak yung bata. Pero yung sinasabi na 500 lang binigay ko, mga kababayan, nung pinaalis ko yung bata, binigyan ko pa yung bata ng 1,000, yung apo niya. Kaya bali ang binigay ko sa kanya, 300, ay 300, 1,500 mga kababayan.
Opo, mga ganun.
Kasi siyempre, yung mga tinutulungan namin mga kababayan, pinapakiramdaman din muna namin, hindi rin bigay lang ng bigay. Kasi nagulat lang talaga ako na biglang harapan lang namin is parang dinadrag na niya yung anak niya. So, akala ko, gino-joke lang niya ako. Kaya yung mga biro ko sa'yo na ayaw ko yan, ayaw ko yan, hindi naman ako ganun, Nay.
Pero ano po, totoo po yun, na binigay ko po talaga yung parang inilabas ko po yung sama ko ng loob na kasi nung time na wala po talaga ako pabiling gatas. Hindi ko naman po akalain na vlogger po pala kayo na tumutulong talaga sa mga naghihikahos.
Mm-hmm. Nagsabi naman ako na may iba-vlog kami dyan eh. Yeah.
Hindi ko po kasi narinig kasi ano na, hindi ko po
Diba? Pero okay lang yun mga kababayan, okay lang yun ay sa akin naman, hindi ko rin masisi yung mga tao na nambash kasi alam ko na later on, malalaman din nila, makikilala din nila. Siguro yung mga, kahit sino naman, lalo na yung mga taong hindi pa nakilala sa akin, tapos ganun nang mapapanood. Pero muli mga kababayan, pasensya na po talaga kayo. Wala akong intention na manakit ng kapwa. Actually, naawa rin ako kay nanay nung nakauwi na kami. Parang naawa rin ako bakit 1,500 lang yung naibigay ko na sabi ko paano kung totoo pala. Kasi nangibabaw yung parang hindi ako naniwala talaga. Akala ko binibiro lang niya ako. Kaya sinakyan ko yung biro niya. So, ayan, ginaw na ginaw ka na.
Ay, sir, bilhan niyo.
Tapos uuwi ka pa. Malapit lang ba bahay mo rito?
Opo, rota ko po kasi dito. Tapos paglabas ko po dyan, dyan na po sa block sa amin. Sir, bilhan niyo na ako para makauwi na ako.
Oo, sige. Ano yun? Bakit iba na naman paninda mo? Iba-iba talaga.
Di, konti nga lang po yung paninda ko kasi umuulan po. Tsaka sinadya ko po talaga hanapin kayo. Hingi po talaga ako tulong para awa niyo na, sir, na tumatanda na ako. Gusto ko talaga kahit magtrabaho din lang ako sa inyo bilang katulong, kuko, Magbantay sa inyo, mag-alaga.
Ay, hindi na ako babantayan.
Kahit alalay na, sir. Para hindi na ako magtinda, napapagod na po ako sa pagtitinda. Kagaya po kayo, umulan. Na, nangihina po ako sa lamig.
Pahingi, ano, baka may kape dyan. Yuri, timpla nyo nga kape si nanay, giniginaw. Magkape ka muna, sige. Para makabawi-bawi naman ako. Alam mo ba, nag-viral na yon yung upload natin.
Opo, sinabi po ng kapitbahay namin na napanood daw po nila.
Oo.
Hindi ko na po kasi akalain na.
Tsaka lagi ka raw, nakita ko sa comment section, lagi ka raw nabablog ng mga vlogger.
Opo, binablog po nila ako pero hindi ko na po alam na binablog nila kasi wala po naman po akong ano, nakikipanood lang po ako sa may mga cellphone.
Oo.
Sinasabi lang po nila na, uy, nag-viral ka. Paano ako nag-viral? Hindi naman ako vlogger. Ganun po. Kaya hinanap ko po talaga kay Daddy Frankie.
Sige.
Hinanap ko kung saan saan po ako naglusot-lusot. Kaya konti na po benta ko kasi kayo talagang pinuntahan ko dito. Na kung pwede po sana, makapasok ko sa inyo bilang tagalaba, tagalinis, tagaluto, tagaalaga, tagayaya.
Kaya mo pa magtrabaho?
Opo naman, nagtatrabaho po ako. Kaso ngayon, nandiyan na yung anak ko, pwede na uli ako magtrabaho.
O, kumusta na yung anak mo?
Okay naman po, bumalik na.
Akala ko talaga niloloko mo lang ako.
Hindi po.
Buti nahanap mo tong lugar na to.
Opo, dyan ako.
Hindi namin pinagsasabi tong lugar na to eh. Natunton mo?
Natuto ko po kasi may mga suki ako dyan, sir.
Ay, may mga suki ka dyan.
Opo, may mga suki ako dyan.
Oh.
Mga kilala rin po ako dyan.
May ano ba? Di ba?
Sir, kaya ako kape.
Risky.
Giniginaw na ako.
Ha? Tsaka damit. Yung palit ka damit. Sige, para ano mga kababayan, nakakaawa. No? Alam mo talaga, naawa talaga ako nung napanood ko na yung video. Kasi sa totoo lang mga kababayan, yung vlog namin, hindi na yan masyado nai-edit. Kung ano yung usapan dyan, yun talaga yung totoo. Kaya pasensya na kayo mga kababayan, wala talaga akong intensyon. Halos nagsisisi rin talaga ako kasi sinakyan ko yung biro niya na hindi naman totally ganun ako. Diba? At saka mga kababayan, ang binigay ko po talaga is bali 1.5 kasi 500 inabot ko kay nanay, di ba? Tapos dun sa apo, binigay ko pa rin na 1,000, di ba? So bali 1.5 po mga kababayan. Kahit na nag-iisip ako kung totoo o hindi, pero at least pag nagkamali, tinatanggap, di ba?
Nagbigay po talaga siya.
Ha?
Nagbigay po talaga.
Oo, di ba? Patuna, ano mo sa kanila na 1.5 na ibigay ko.
Yung una po binigay ni Daddy Frankie, 500.
Oo.
Tapos nung hindi na po siya, pauwi na po sila, nag-abot po ulit sa akin ng 1,000.
Yung Oo, kasi parang naawa na rin ako kasi sabi ko, what if kung totoo pala talaga ka ako? Di ba? Kaya pasensya na kayo mga kababayan. Sige, para makabawi ako sa'yo, sige, magkano lahat yan?
Ito po Daddy, ano to? 40 po ang pang kalabasa.
40, 40, 40 yung kalabasa isang hiwa, 160 yung apat.
Opo, tapos ito po 50.
Ano yan? Ay,
Po, ano po, ito po, 100 na lang po ito sa kilo.
160 plus 100, 260. Tapos yon puso, ha?
50 po, 50.
50. 160, Plus 260, 310.
Opo.
Itong gulay.
Ito po, ano po, 15 ang isa.
Ah, bahala na. Mahirap sa ano. Sige, babawi ako sa'yo. Nak ng syokoy. Oh.
Daddy Frankie, baka pwede. Baka naman pwede mo na akong tanggapin. Parang awa mo na, parang hindi na po ako magtinda. Mahirap po magtinda ngayon eh.
Bakit?
Tsaka napapagod na po ako ng kalala ko. Minsan di ako nakakaubos. Minsan di ako wala akong benta. Para meron na po akong stable na trabaho, makabili po akong gatas.
Na, kaya mo pa sa bahay?
Opo, dati po ang bahay.
Mahirap trabaho namin dito.
Wala pong problema, kahit taga-alaga, taga-laba, pwede. Basta po, parang awa niyo na, tanggapin niyo na po ako.
Ilan taon ka na ba?
50 po.
Ah, bata pa.
Bata pa.
Oo.
53 na ako.
Ha?
53.
Ah, 53 ang totoo.
Opo.
Sige.
Pwede makahingi kape, nilalamig na ako.
Pasensya ka. Ito, oh, may mga damit kami dito. Pwede ba magbihis ka muna?
Opo.
Punta ka sa CR, magbihis ka. Ha?
Uy.
Paano, pabihisin nyo nga muna to? Sige, may CR doon. Dali. Bihis muna. Para hindi giniginaw yung tao. Palit ka lang ng damit. Ah, naantala na yung live natin. Oh, dito ka. Saan tsinelas mo?
Ito po.
Oh, pati tsinelas mo, ang laki.
Thank you.
Ayan, sige, para makabawi ako. Hindi naman talaga ako barat. <laughs> Pasensya ka na. No? O, yung damit na binigay namin, di ba, dalawa? Sa'yo na yan.
Akin na to?
O, to, 5,000 na to lahat.
5,000 na to?
Oo.
Sure kayo, Daddy, tulong niyo sa akin, ha? Hindi niyo na ito mabawiin.
Oo. Hindi, para makabawi ako sa'yo.
Hindi mo na ito mabawiin, ha?
<laughs> Hindi na, sa'yo na yan.
Kaya salamat, salamat po kay Daddy Frankie.
Ha?
Kasi tinulungan niya ako.
Oo.
Daddy Frankie, pasok. Trabaho mo naman ako dyan.
Oo. Pag-iisipan ko. Ha? Bigyan mo kong ano, biodata.
Bye, data.
Oh, biodata mo. Yung pagkakakilanlan lang, pasensya ka na, syempre, kailangan ko rin yung makapasok sa amin. Kailangan makilala ko rin. Huwag mong mamasamain, no?
Opo.
Yung security din ng lahat. No? Sige, kape. Saan na yung kape? Tingnan mo, oh. Paano kung hindi mo ako nahanap?
Uuwi po ako, mag-ikot ulit ko hanggang abutin ako. Basta hanapin ko kayo kasi kayo po talaga ang sinadya ko. Dahil gusto ko po talagang humingi ng tulong. Kaya,
Nalaman mo ba na may shelter ako dito sa Makati?
hindi po, basta ang sabi nila, meron daw po kayo dito inupahan na bahay.
Oo.
Doon po kayo nakatira. Hindi, nakarating ako doon sa may parang ilog-ilog dyan.
Oo.
May parang sapa yata doon. Kaya sabi nila, malapit ako yung dead end.
Oo.
Kaya hinanap ko talaga, bahala na. Kape, kape.
Ay,
Oh, ayan.
Salamat, Daddy.
lapit mo sa kanya, Dad, malakas yung ulan.
Ha?
Lapit mo sa kanya yung mic, malakas yung ulan.
Oo. Idikit ko to sa'yo, Nay. Para ano.
Ayan. Sige, inom ka kape para hindi ka ginawin.
Sobrang lamig. Ang layo ng bahay ni Daddy Frankie sa ano, sa kalsada.
Oo.
Lakad ko lang magmula sa Sunnybrook hanggang dito. Dahil hinanap ko talaga kita. Ikaw talaga sinadya ko, Daddy Frankie. Ikaw talaga kasi nabalitaan ko na vlog mo. Pinanood ko lahat ng mga vlog mo. Tumutulong ka pala talaga sa mga kapaspalad. Kaya hinanap kita, kailangan ko ng tulong mo.
Sa lahat ng tinulungan ko, sa'yo lang ako nabash ng gusto.
Ay,
<laughs> Pero gaya ng sinabi ko, okay lang yon, walang problema. Kasama sa buhay yan. Walang perpektong tao. Kaya ako nga humihingi ng dispensa talaga sa inyo lahat, mga kababayan. Hindi po ako ganun tao. Kumbaga, nagkamali lang ako sa aking pagbibiro dahil sinakyan ko lang talaga yung biro ni nanay. Dahil hindi ko alam na totoo pala yung sinasabi mo.
totoo po yun.
Oo. Marami ka ng benta. Marami kang dala kanina?
Kunti lang po yung dala ko kasi inayo ko po ito pa. Pag naglalakad ako, kahit pa paano makabili ako ng pambili ko ng gatas at pagkain.
Oo, walang lalabas na tao ngayon.
Wala nga po eh, kaya kunti lang po talaga benta ko. Eh, binili ko pa lang ang pagkain doon kasi tanghali na eh, kumain muna ako.
Mm.
Eh, kaso sobrang lamig.
Oo. Doon ka muna sa loob, upo ka. Ha? Upo ka muna. Upo ka, upo ka, tara. Ipasok nyo nga muna tong gulay. Riz, pasok nyo na tong gulay. Sige, upo ka muna kasi. Yan mga kababayan, oh, dyan, upo ka muna. Kasi hindi ka pa naman makakauwi kasi malakas ang ulan.
Oo nga po. Daddy Frankie, tanggapin niyo na po ako dito para mayroon na po ako talagang hanap buhay. Para makatulong po ako sa mga anak ko at saka sa apo ko.
Mm.
Daddy Frankie, sige na. Tulong talaga hinanap ko, Daddy Frankie. Kulang talaga.
Sige, ubusin mo muna yung kape mo. Sige. Giniginaw ka pa rin?
Opo. Sobrang lamig eh.
Basa pati panjama eh. Wala kaming maibigay sa yung panjama. Pero tingin nga kayo dyan. Kaya lang walang panty. Yung brief na lang ni ano. Aka na. Kung kasya ba yung kay ate? Kasya kaya to sa'yo? Malaki.
Malaki po yan.
Ah, malaki.
Pumayat na ako eh.
Mapayat ka.
Po sa problema.
Ay, huwag mo na isipin yung problema.
Ay, mapupunta na po problema ko ngayong araw. Makakabili na po akong pagkain at gatas. Salamat talaga.
Sorry talaga, pasensya ka na sa biro ko sa'yo noon.
Opo.
Hindi ko intention na saktan ka, lalong-lalo na sa mga manunood natin, mga kababayan. Muli po, pasensya na talaga. Ang laki pa rin. Tingnan, hindi. Mababa si nanay, ang tangkad niyan. Oo. Mas matangkad pa sa akin. Yung maiksi lang. Kita nyo naman si nanay, liit lang eh.
Oh, hindi nabasa. Sige, ubusin mo. Kumain ka na.
Opo, doon po, nakabenta po ako ng mga mahigit 100.
Mm.
Kumain po ako doon sa may, malapit sa may, ano.
Oo, anong oras na eh. Oh. Oh, sige. So ayan mga kababayan, sana po na naging maliwanag din kaya pasensya na po talaga. Maraming maraming salamat. Pagkatapos mo magkape, hindi ka makakauwi agad. Umuulan. Pahinto ka na lang.
Opo.
Paano yun? Nagsasakay kapag uuwian na?
Opo, pagpa-uwi na, nakaubos ako.
Commute. Pero pagka nagtitinda, ikot-ikot, naglalakad talaga.
Paggaling po sa bahay, maglalakad na po ako palabas.
Hindi ka nahihirapan buhat-buhat mo sa ulo?
Hindi po may ano po, kung nalaglag po eh, napasa, di ko na po kinuha.
Hmm.
Kaya wala po akong ano rito, panapin.
Pag ganitong ulan, huwag ka nang iikot.
Hindi po pwede sir, kasi ano, kailangan ko po magtinda.
Oo.
Paano po kami kakain? Hindi po ako magtitinda.
Malayo na mararating ng 5,000 siguro.
Bibili ko po ng paninda uli.
Napipili paninda.
Opo. Pero kung tatanggapin niyo po ako, hindi na po ako magtitinda. Magtatrabaho na lang ako dito.
Sige, pag-usapan na lang natin sa sunod. Kukunin ko yung number mo.
Opo.
Ha? Tsaka bigyan mo ako ng ano, papel. Tulong ko na rin siguro sa'yo. Basta kaya mo magtrabaho dito sa bahay.
Ang liit lang po nito eh. Kaya kaya ko trabahuin to.
Hmm.
Yung nag-a-extra ako nagpaglinis ng bahay doon, nalaki-laki, binabayad sa akin 500 lang. Tapos maalis ako alas 7, uwi ako alas 9 ng gabi, minsan alas 10.
Ay, isang araw yon 500.
Opo, 500. Eh, kasama paglaba.
Mm. Mm.
Pero dalawa lang naman sila, pero okay na rin kaysa wala.
Oo. Sige, okay.
Daddy Frankie, baka naman po meron kayong lumang cellphone dyan.
Mm.
Baka pwede niyo akong bigyan.
Mm. Ay, naubos na yung pinapamigay kong cellphone eh.
Kahit luma, para lang magkaroon ako ng touchscreen.
May, saan si Rob?
Labs.
Ay, hindi pala. Sorry, Rob. May lumang, ano, may lumang cellphone tayo, yung isa. Kasi sabi niya kahit luma daw.
Kahit luma lang, basta meron. Kasi meron ako cellphone.
Wala ka ba cellphone? Uy, ano din ito? <laughs> Ah, buti hindi nabasa.
Ito lang po cellphone ko eh. Basta. Hindi naman po.
Saan mo sinisiksik?
Dito lang. At saka salamat dito sa pera binigay mo, Daddy ah.
Oo.
Malaking tulong na po sa akin to.
Ingatan mo.
Basta, bigyan niyo ako.
May cellphone tayo?
Meron isa dyan. Yung luma nga lang.
Sige.
Kahit luma, basta meron. Kasi gusto ko talaga magka-cellphone eh.
Mm.
Touchscreen. Hindi ako makabili eh.
Oh, sige. Oo. Sige, sige. Kunin mo nga, Rob, nasaan? Pasensya mo na kasi wala akong ano, wala akong brand new, hindi pa ako nakakabili. Actually, namimigay talaga ako sa mga walang cellphone, especially sa mga estudyante.
Opo.
Ito, pagpasensyaan mo muna yan. Pinaglumaan.
Salamat, Daddy ah.
Oo.
Ganda.
Oo.
Matutuwa na ako nito kasi meron na akong cellphone. At least hindi na keypad. Ito na. Maraming salamat.
Ubusin mo na yung kape mo.
Wala na po.
Ah, okay na, baka malaglag.
Oh, ingat ka na lang. Ano nga pala pangalan mo totoo?
Marites po.
Ah.
Tawagin niyo lang po ako Marites. Paano, Daddy? Uwi na ako. Mahina na yung ulan.
Oo, sige.
Kaya, opo.
Ingat ka ha. Ah, kunin ko yung mic.
Kunin niyo yung mic.
Ito.
Salamat talaga dito, Daddy, ha. Sa cellphone, tsaka sa binigay niyo sa akin.
Oh, sige, yung damit mo, dalhin mo na yung dalawa. Yung basa.
Sige po, salamat po.
Okay. So, ayan, mga kababayan, mga kabarangay. Actually, medyo na-disappoint din ako sa unang tagpo namin ni nanay. Pero hinanap din pala niya tayo, kaya maraming maraming salamat po. Muli po, pasensya na po sa inyong lahat mga kababayan. Ingat po kayo and God bless.